Sa pagsiklab ng mga giyera sa iba't ibang bansa at mga kalamidad, isa sa malaking target ng Administrasyong Marcos ang isyu sa seguridad ng pagkain. Para matugunan ito, isang malaking planta ng milling ng harina ng Universal Robina Corporation ang pinasinayaan sa Sariaya, Quezon noong ikadalawamput siyam ng Nobyembre. Ito'y pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, katuwang si U R C Chairman Lance Gokongwei.
In a time when every grain counts, this establishment will aid in ensuring that our people have the resources they need to nourish themselves and the future of our nation.
Ang nasabing planta ay nagkakahalaga ng five point four billion pesos at malaking bagay rin ito sa sektor ng agrikultura sa bansa.
This facility, now the third of its kind under the U R C banner, represents an important stride forward, ensuring the steady availability of quality flour in our country. It stands as a testament to our collective commitment to food security and the nutrition needs of all Filipinos.
Maliban dito, sinisimbolo rin daw nito ang masiglang ekonomiya at mataas na kumpiyansa ng mga mamumuhunan sa bansa.
With the launch of this new flour mill, we are helping lay a solid foundation in advancing food production and security in our country.
Pinasalamatan din ng Pangulo ang walang batid na suporta ng korporasyon sa pagpapabuti ng food security at pagpapatibay sa sektor ng agrikultura sa bansa.
Its capacity and technology will en- enable us to produce three thousand five hundred metric tons of flour per day, meeting both the growing demands of the local market and the ever-increasing appetite for high-quality food on our tables.
Tiniyak naman ni Gokongwei sa pamahalaan ng patuloy na suporta sa paghubog ng agricultural landscape ng Pilipinas. Enero sa susunod na taon aasahang maging operational ang flour mill. Inaasahan ding aabot sa two hundred ninety-seven thousand metric tons ng harina at ninety-nine thousand metric tons ng bran at pollard ang mapoproseso dito kada taon at magbibigay ito ng dagdag na trabaho para sa mga residente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.